Hello mga kairing, for today's video. So naa na pod tay bagong video karon mga kairing, no, about sa ato ang kababayan, kapwa O F W nga naa mismo diri sa Kuwait mga kairing. No, so ang bagong issue karon mga kairing is si kabayan nakitaan siyang wa nay kinabuhi sulod sa balay sa nanay sa iyang employer. Dayon ang hinungdan daw mga kairing nganong nagpakamatay si kabayan tungod daw sa iyang depression, stress kay siya, depressed na tungod sa iyahang karelasyon nga naa sa Pilipinas. Oy, <laughs> basta na makarelate gyud ta ni mga tabaghang karelasyon nga naa sa Pilipinas. Di ba? Sa ang reason daw mga kairing, kani daw iyang karelasyon kay nanghulam daw og kwarta sa iyaha. Dayon iya nang gipa, ginapaningil ang gihulaman nga kwarta. Unya, kani si uyab, si karelasyon nga nasa Pilipinas, pag iya daw paninglon, mao daw mo'y masuko, mangaway, dayon bisag unsa mo'y isulti sa iyaha, no? We don't know the real story or sa reason nganong niabot sa point nga magpakamatay si kabayan. I don't know kung unsay ilang mga topic nganong si kabayan is hing-give up man, no? Nya naa man siya mga anak. Naa siya mga anak kay bulag siya sa una niyang asawa. So naa siya mga anak. Dayon tungod aning ikaduha niya nga karelasyon or iyang karelasyon karon, mo'y hinungdan or di umano mo'y hinungdan nganong nagpakamatay si kabayan tungod kay na-stress siya. Financially ang hinungdan, financial, diba? So makarelate ko sa nahitabo nako sa una. Ay kani mga mga lalaki bitaw nga wa bitaw ayo. Tanan gyud na ila gyud nang buhaton para gyud makakuha silang kwarta, although dili sila dili man sila kanang kanang dili man sila totally nga nga kanang mukuan bitaw sa imuha, pero mo love sa imuha, pero mogamit gyud na sila mga budol-budol bitaw nga taktika or di ka, di ka kanang uto-utohon ka para mahuthutan ka, para magamit nila ang imong feelings para sa ilaha. So di ba, ingana ang mga taktika karon sa mga tawo bitaw or sa tawo nga wa gyud bitaw baruganan para sa iyang kaugalingon, no? So kay proven and tested gyud na sa ako. Amo na nga always di gyud ko pul-an mga kairing, no? Ayaw gyud mo pailad ang mga lalaki nga mga ingon ana, no? Kung ang lalaki tinud-anay nga may gugma sa inyoha, di na magyango og kwarta.
Huy, di ba? Pagmata mo mga kairing, especially O F W. Once gani mag I love you, I love you ng lalaki sa inyo ha. Pag kana gani magdemand og kwarta or mangayo og kwarta or manghulam og kwarta or et cetera. Huy, di man siya pungkol. No, dili sila pungkol. Kaya ano di man sila maningkamot? Ano sa inyo haman magsalig, no? Basta ingon ana gani ang style mga kairing sa lalaki. Red flag kay na paulit-ulit. Daghan na kayo mga previous video sa una, old video sa una nga ako gyud nasulti, no, di gyud ko pulan nga mo aware gyud sa inyo ha, kay proven and tested gyud na sa akong kinabuhi nga naa gyud lalaki ngayon ana, no? Although bisan pagsilingan pa na ninyo, pag once ka ng laki way baruganan, ang naa siyang hunahuna ang kwarta, makapanghuthot, makapanggamit sa iyang sa imong feelings para sa iyaha para makakuha og kwarta. Red flag kay na mga kairing, no? Mas maayo pang wala kay uyab, wala kay karelasyon or wa kay bana kung ingana man lang gani ang lalaki nga moabot sa imong kinabuhi. Mo na nga ayaw ang taon mo pag-abot sa point nga magpa-stress-stress mo dara, magikog-gikog mo. Huy, di ba dili worth it ang ingana nga klase nga tawo inyo nang hikugan. Di ba sama ni kabayan, wa gyud taon siya ka-survive sa iyang feelings. Pero siguro kung naa lang siguro siya masultihan nga na-advisean siya time to time, parehas ako sa una, siguro nakasurvive si kabayan, di ba? Sayang kay mas gipili niyang magpakamatay kaysa kaysa mo mukalas sa ato nga relasyon, di ba? Pag dili na gay kaya mga kairing, dili na ka-happy, wala na respeto sa imuha, kanang murag wala na gina gina kuan ba, ginampingan ang iyong relasyon, ang iyong feelings, bitaw na, no? Bitaw na. Ayaw na sig padala ng I love you, I love you, di ba? Kay lisod kay pahitaw ng kwarta diri sa laing nasod, bilar-bilar ta. Unya mao ra na, di ba? Sama karon mag three P M na, wa pa ko'y tulog. So mao na mga kairing, no, mo lesson learned gyud ni sa atoa mga kairing, mga O F W. Ayaw gyud mo pailad sa lalaki nya mag I love you, love you sa inyo ha. Then mag mangayo og kwarta or manghulam og kwarta, mao ra ba na ilang taktika? Manghulam kunwari og kwarta, no? Porma ko kwarta dira, darling, love, mahal, et cetera. Di ba bayaran ra ta ka. Ang ending mga kairing, di ka bayaran. <laughs> Wala na ka bayari, gibinuangan pa ka. So ingana ang mga taktika karon sa mga lalaki, no? Nga kanang Walay baruganan, walay hunahuna nga nga mobayad sa imuha kay ilang gihunahuna, bayad man ko nga karelasyon to nako, oy kabaga. <laughs> Di ba? Mao na, mga kairing, nga aware gyud ta. Pag ingana gyud ang lalaki, red flag na na siya. Dili sila pungkol sa Pilipinas, dapat maningkamot sad sila, no? Mao na nga pag ingon ana gani ang lalaki, mga kairing, mas okay pa nga wa kay karelasyon, mas okay pa nga wa kay uyab, mas okay pa nga wa kay bana kaysa ingon ana ang mahitabo, no? Ana nga please, in town, ning anhi mo diri Kuwait or asa man mo nga nasod para mangita og kwarta para makapalit og inyong gusto or para matuman ang mga goals nga inyong gi-set daan before mo anhi dinhi. Dili kay anhi mo diri para maghikog-hikog lang kay nagugma-gugma, ay tabaghak, di ba, kalami sa palungon. <laughs> Mao na nga please, mga kairing, daghan kay karon ang galisod na ginhawa sa ospital pero mas gusto nila nga ma-survive para mabuhi sila. Apan ikaw, kusgan kay ka, maghikog-hikog ra ka dinha, di ba? Huy, di ba? Naay lalaki nga moabot nga para gyud sa imuha. Pag kanay nga na red flag na, bitaw na kay naa pay nagpaabot nga mas better pa ana, no? Nga masabtan ka, nga mas malipay ka, nga mas higugmaon ka ug mas ampingan ka, di ba? So mao ra to, mga kairing, no, kay magkatugo na kay ko.